For today's video ay tapos na ang bakasyon ng mga person kaya naman babalik na ulit sa dating buhay. Ganito ang buhay namin mga OFW, pagkatapos ng saya ay mababahida na ulit ng lungkot at aalis na ulit para magtrabaho. Labasan na naman ang mga maleta para mag-empake at syempre hindi mawawala ang aking mga pasalubong para kay Lola at Nili. Dumating nga dyan ang aking mga pinsan tiyo at tiya at meron silang ipapadala para sa aking pinsan na si Mau na nasa Israel din. Karamihan sa aming mga OFW kapag bumabalik ng ibang bansa ay mga pagkain ang laman ng maleta. Isang malaking maleta nga lamang sana at isang hand carry ang aking dadalhin pero mukhang hindi kakasya ang mga laman. Kinabukasan na nga niya ng aming flight at plano ko pa na bumili sa umaga ng isa pang maleta. Ay nga't bumaba ang aming ama at kalasing makikimarites sa mga dumating. At ayan na nga eksena kapag nagkasama-sama, umpukan ng mga person at todo maritesan. Nakatambak pa nga dyan sa labas yung mga gamit na dala namin galing Nagcarlan na ginamit nung nagpa-blessing kami ng resort. Todo ayos na nga ako dyan ang aking mga dadalhin at nagbalak pa nga ako na magdala ng gatas at Milo. Ang kaso iniwanan ko din dahil sobra na sa timbang. Halos mga pagkain nga ang dala ko para sa sarili ko at ang mga damit ko naman ay iilang peraso lamang. Mas madami pa nga ang dala kong damit na pampasalubong para kay Lola at Nili kaysa sarili kong mga damit. Hindi nga ako mahilig bumili ng mga bagong damit kaya naman yung mga isinusuot ko ay halos paulit-ulit lang. At ayun nga't nagtimbang kami at magkakaalaman kung ilang kilo ang nadagdag, lalo na ako na mas lalo pang lumobo.
85 po. Joke lang po. Isa pa po, isa pa po. 84 and a half po.
84?
Oh!
Bunso, 70 plus.
Ay, 74 pala.
Yung 75.
70.
At ayun nga at pati sa timbang ay nagkakadayaan at nagulat nga kami ng aking honeypot at anong bigat at sabi ni Bunsoy 85 kilos daw. At ako naman na dating 61 kilos ay naging 63 na. Ang sarap nga kumain kapag nasa Pinas at nakakain mo yung mga pagkain na gusto mo na wala sa ibang bansa. At syempre kapag nasa ibang bansa ay tipid-tipid na din dahil mas mahal ang mga bilihin. At yun nga ay pinakain na ng aking ate ang aming mga alaga na pussycat dolls at baka ang mamukbang ay ang kanyang mga tuyo na dadalhin sa Israel. Mga paninda niya nga yan kaya marami at halos lahat nga ng laman ng kanyang maleta ay mga tuyo. At ayun nga kinabukasan ng mismong araw ng aming flight at pumunta muna nga ako sa bayan para bumili ng maleta. Ang ganda nga ng sikat ng araw kaya naman maaga pa lamang ay nagbilad na ng palay ang aming ama at ina. Nakagaling na nga ako niya ng bayan at yan na nga yung maleta na aking nabili at bumili nga din ako ng chicheria na big boy na dadalahin ko. Nailagay ko na nga din ang mga laman at ayan nga at sa sobrang dami ay nagpataka na. Ay nga't kailangan timbangin at hindi pwedeng malaki ang sobra at kapag sumobra nga ng malaki ay malaki din ang babayadan sa airport. May mga iniwan pa nga ako na dadalhin ko sana, ang kaso ay sobra na sa timbang pero mga pagkain lang naman yun. Nakailang timbang nga kami bago umalis at yan na nga ang pampinali at nakabihis na nga din ako at for the go na ang person. Ay nga't inilabas na namin ang aking mga gamit at yung sa ate ko naman ay nakaredy na din dun sa sulok. Ang bilis nga lamang ng araw at tapos na agad niyan ang aking 38 days na bakasyon sa Pinas. Pero sa sobrang bilis nga ng araw ay mamukat natin ay nasa Pinas na ulit ako at nagbabakasyon na ulit.
At yan nga at ang daming mga nakabilad na palay at yan ang pangunahing hanap buhay dito sa amin, ang pagsasaka. At yan naman ang aming bahay at akala nga ng ibang followers ay sarili ko yung bahay. Bahay po yan ng aming mga magulang at naipatayo nila yan sa kanilang sariling pagsisikap. Ay nga't ikinakarga na ang aming mga maleta at this is it na nga at lalarga na ang mga person.
Bye-bye!
Ay nga nag-iiyakan na ang mga mudrakels dahil paalis na kami. Hindi na naman bago ang ganang eksena pero andun pa din yung lungkot. Isa nga sa pinakamahirap sa amin mga OFW ang malayo sa mga mahal sa buhay, lalo na sa mga tulad namin na may mga anak na naiiwan.
Bye-bye!
Tanghali nga nang umalis kami at dadaanan pa namin sa bahay ng aking mga anak dahil pumasok sila sa school at sasama din sila sa paghatid. Buti na nga lamang at nagkataon na exam nila ng araw na yan kaya half day lamang sila sa school. Kapag umuwi nga ako at umaalis ay gusto lagi ng aking mga anak na kasama sila sa paghatid at pagsundo. Dadaan muna din pala kami sa bahay ng aming nanay at mamay, mga tiyuhin at tiyahin para magpaalam din. Malapit nga lamang yan sa amin at kapag pumupunta nga kami dyan ay nilalakad lang din namin. Ay nga't pagdating namin dyan ay nakakita pa ng kuting at ang cute nga dahil napakaliit. Ayan nga ang aming mamay na 84 years old na at dito nga sa amin sa Quezon, ang tawag sa lolo ay mamay. At yan naman ang aming nanay na 86 years old na pero malakas pa din at sila ang mga magulang ng aming ina.
Bakit naman?
Ano daw?
Ano?
Aba, may 70th anniversary pa kayo ah.
Sabay-sabay, sabay-sabay kami noon. Ilang taon pa? Ay, dadalwa na. Oo, dadalwa ng taon.
At ayan nga ang aming nanay ay alalang-alala sa pag-uwi ulit namin. At sabi nga namin ay sa susunod na uwi ay magkakasama na kaming apat, kami ng aking ate, yung aming tiyahin na kanilang bunsong anak at yung aming pinsan na mga nasa Israel din. Malapit na nga ang kanilang 70th wedding anniversary kaya naman excited na din sila na umuwi ang kanilang bunsong anak. Sila na nga lamang ang natitira namin na mamay at nanay at yun namang mga magulang ng aming ama ay matagal nang wala. Fast forward din, nandiyan na nga kami sa bayan at dyan na nga lamang kami hinintay ng aking anak na panganay. Ang bilis nga ng panahon at parang kailan lang pero ngayon ay may mga binata na ako pero kahit mga binata na sila ay lagi pa ding mga nakadikit sa akin. At ayan nga't nakatulog na ang mga person at pati nga ako ay nakatulog din at ayan nga at inabot na din kami ng malakas na ulan. Ay siya, hanggang dito lamang ating kwento for today's video at abangan ang part 2. At maraming maraming po salamat sa inyong suporta at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please follow and share Aqua Infinity Private Resort and Events Place and please subscribe to my YouTube channel.